Huwag niyong madaliin mga kaibigan dahil ang kailangan natin dito ay yung tunay na susuporta sa ating mga ginagawa. Kailangan natin ng lehitimong susuporta, yung manunood sa ating mga video. Dahil yung mga legit na supporters na yan, followers, yan ang mag-aangat sa atin pag nagustuhan ng ating mga video dito sa Reels para makuha natin ang invitation at anumang requirements ni Meta. Kaya ang kailangan natin ay yung lehitimong supporter, follower na manunood ng ating mga ina-upload na video. Pakishare na lang. Salamat. <clears throat> Lake Louise tayo mga kaibigan. Ganda sana dito kung hindi mausok, oh. Ganda. Yan yung ano, hindi nga lang maganda yung timing natin sa oras na to. Medyo mausok. Ito naman yung Banff mga kaibigan. Ready viewers, enjoy the moment of this beautiful place here in Banff. So nice. So nice. So from here, dito kami nagpark, tapos maghahanap na kami ngayon ng makakainan dahil gutom na kami talaga. Pero enjoy so much yung mga tanawin na nadaanan, napuntahan. Very nice talaga yung mga lugar, yung mga God's creation ay napaka heartwarming.
Ayan o. Oh, isang ikot naman dyan. Kaya napakaganda. Pumunta dito sa Banff. Pag nakapunta kayo rito sa Canada, wag nyo, eh, ilista nyo na. Number one, Jasper. Number two, Banff. Very beautiful. Beautiful. Tara na. See you here.
Kaya maliwanag yung ano mo eh.
Tropang tulig, nasa Banff oh.
Tayo tata, mabalik na tayo. Pabalik na
Hanap muna kami ng mapagkakainan. Alright.
Nakawan ng ano, nakawan ng pisto. Oh. Nakawan. Senior, siksikan eh. Oh. Senior muna ako. Kung ano na kayo, tapos tawagin mo ako na sa
Ang daming choices ng kainan dito, grabe. Puro kainan.